Saan ba yung waiter na yun? Bagal-bagal kumilos. Tubig na nga lang pinapakuha sa kanya. Waiter! Waiter, ano ba?
Ah, sir, ito na po yung tubig niyo. Ay, sorry po, ma'am. Ma'am, sorry po.
Ano ba?
Ma'am, sorry po ah.
Alam mo ikaw, palibasa tatanga-tanga ka eh. Ano yung ginagawa mo, ha?
Ah, sir, hindi ko naman po sinasadya po yung nangyari.
Sinasadya? Hindi sinasadya, ha? Inananadya ka eh. Alam mo, kanina ka pa eh. Ano ba ng klaseng restaurant to? Apakabobo naman ang may-ari nito. Nag-hire sila ng isang bobong katulad mo. Ano?
Sige po, sir.
Hindi ka ba sasagot dyan?
Kukuha na lang po ako ng bago.
Alam mo ikaw, palibasa sa inyong mga waiter eh. Mga wala kayong pinag-aralan. Kaya yan, hanggang waiter lang yung binagsakan ninyo. Oh, halika. Pasok. Oh, dito, maupo ka. Ayan.
Alam mo, Jay, actually excited talaga ako ngayong araw kasi makikilala mo na yung mga kapatid ko.
Alam mo, Chloe, kahit ako naman, excited din ako mamit yung mga kapatid mo. Tsaka, sure naman ako na magugustuhan ako ng mga kapatid mo kasi tingnan mo naman ako. Mayaman. Hindi lang yun, matalino pa. At higit sa lahat, may itsura. Kaya sure na sure akong magkakasundo kami ng mga kapatid mo. Pero sandali nga. Sigurado ka pa dito sa restaurant na tayo magkikita?
Ah,
Tingnan mo yung itsura ng restaurant, oh. Mukhang karinderya. Tsaka isa pa, asan ba yung mga waiter dito? Hindi man lang tayo inasikaso.
sige. Tawagin ko lang yung waiter. Ah, waiter!
Ah, hello po, ma'am, sir.
Waiter! Ano ba?
Ah, yes po, sir.
Kita mo naman may customer dito, di ba? Eh pumasok pa lang kami kanina, hindi mo na kami binati.
Eh,
Alam mo ikaw, pakabobo mo rin eh, no? Alam mo, may customer na pumapasok dito sa restaurant nyo, dapat binabati nyo agad. Sinasalubong nyo. Hindi yung nag-aantay pa kayong tawagin yung mga pangalan ninyo. Ano kayo, mga VIP?
Sir, pasensya na po kayo ah.
Pasensya. Tsaka nakikita mo ba yan? Yung lamesa? Tingnan mo nga, oh. Basang-basa. Hindi ka ba nahihiya sa amin?
Sige po, sir.
Punasan mo yan.
Jay, ano ba? Grabe ka naman magsalita sa waiter. Ginagawa niya naman ng maayos yung trabaho eh.
Chloe, ginagawa maayos yung trabaho? Tingnan mo nga, oh. Pati ba naman lamesa nila? Di presentable tingnan.
Okay na po, sir.
Kita mo ba yan? Ha? Ang dumi pa, oh. Gusto mo ba yung mukha mo ipampunas ko dyan? Alam mo, akin na nga yan. Ayun, oh. Yan.
Jay, ano ba? Sumusobra ka na! Hindi na makatao yung ginagawa mo!
Chloe, manahimik ka nga. Eh, naiinis ako dito, eh. Tatanga-tanga. Palibasa. Waiter lang kasi. Walang pinag-aralan. Bobo.
Ah, sir, kukunin ko na po yung menu.
Alam mo, huwag mo na kunin yung menu. Kumuha ka ng tubig. Nauuhaw ako. Bilisan mo!
Malamig po ba, sir?
Bakit? Paano pag sabihin ko sa'yo mainit? Gusto mo ba?
Yung mainit po ba, sir?
Gusto mo bang mas lalo pang mag-init yung ulo ko sa'yo? Baka di mo magustuhan yung gagawin ko sa'yo.
Sige po, sir.
Bilisan mo!
Ngayon na po.
Pwisit, oh. Alam mo, nagkamali yata tayo ng pinuntang restaurant eh. Tingnan mo yung mga tao dito, oh. Ang bobo. Saan ba yung waiter na yun? Bagal-bagal kumilos. Tubig na nga lang pinapakuha sa kanya. Waiter! Waiter, ano ba?
Ah, sir, ito na po yung tubig niyo. Ay, sorry po, ma'am. Ma'am, sorry po.
Ano ba?
Ma'am, sorry po.
Alam mo ikaw, palibasa tatanga-tanga ka eh. Ano yung ginagawa mo, ha?
Ah, sir, hindi ko naman po sinasadya po yung nangyari.
Sinasadya? Hindi sinasadya, ha? Inananadya ka eh. Alam mo, kanina ka pa eh. Ano ba ng klaseng restaurant to? Apaka-bobo naman ang may-ari nito. Nag-hire sila ng isang bobong katulad mo. Ano?
Sige po, sir.
Hindi ka ba sasagot dyan?
Kukuha na lang po ako ng bago.
Alam mo ikaw, alibasa sa inyo mga waiter eh. Mga wala kayong pinag-aralan. Kaya yan, hanggang waiter lang yung binagsakan ninyo.
Jay, pwede ba? Tama na yan? Alam mo, ikaw pumunta ka na doon.
Chloe, huwag kang mangialam dito ha. Gusto ko makausap tong bobong waiter na to. Tatanga-tanga! Ano ba?
Ginagawa mo ba talaga ng maayos yung trabaho mo? Kanina ka pa eh. Alam mo, ngayon, ang gusto ko mangyari, tawagin mo yung manager mo. Gusto ko siya makausap.
Ngayon na po.
Anong gusto mo? Mamayang gabi? Bukas? Sa susunod na buwan? Susunod na araw? Malamang ngayon!
Sige po, sir.
Alam mo, Chloe, iinis din ako sa'yo eh. Bakit ba kasi dito na restaurant tayo pumunta? Tsaka isa pa, ang dami-daming restaurant dito sa Pilipinas. Dito pa talaga sa maraming tatanga-tanga.
Alam mo, Jay, ang dami mong sinasabi. Kanina ka pa gumagawa ng eksena. Pwede ba ilugar mo yung ugali mo? Nasa labas ka pa naman.
Alam mo, Chloe, ang mga kagaya kong mayayaman, may karapatan sa lahat ng anong bagay. Alam mo, Chloe, opo ka nga. Alam mo, yung mga kagaya kong mayayaman, may karapatan sa kahit anong gusto kong gawin. Tsaka isa pa, kahit sino na gustong banggain ako, hinding-hindi ako magpapatinag. Dahil kilala ako bilang isang matalino at bilang isang mahusay na negosyante dito.
Yan, Jay. Yan ang problema sa inyong mayayaman. Umangat lang ng konti yung buhay, nang mamata na ng ibang tao.
Sandali nga, Chloe. Sino ba yung boyfriend mo dito, ha? Huwag mo sabihin kinakampihan mo yung waiter na yon, ha?
Bakit hindi? Nasa tama siya. Ginagawa niya na maayos yung serbisyo niya.
Ah, ganon.
Sadyang mataas lang yung standards mo at mapangmaliit ka ng tao.
Sige. Kinakampihan mo pala yung waiter na yon, ha? Sandali.
Ah, yes sir. Ako po yung manager dito. Gusto niyo daw po ako makausap.
So, ikaw yung manager dito? Manager ka ba talaga? Ha?
Ah, opo.
Nagpapatawa ka ba? Tingnan mo yung itsura mo. Mukha kang basurero. Ganyan ba talaga yung suotan ng mga manager dito? Ano? Mukhang magsasaka? Alam mo, hindi ka nabibilang dito eh. Tingnan mo naman yung lugar. Restaurant. Ano sa tingin mo dito, ha? Sakahan?
Ah, sir, pinatawag niyo lang ba ako para bullihin?
Pinatawag kita dito kasi ang gusto kong mangyari, tanggalin mo yung waiter mo. Kasi walang silbi.
Eh, teka lang sir. Wala namang ginawang masama yung waiter ko ah.
Walang ginawa, ha? Alam mo ba kung ano nangyari sa amin ngayon dito? Sinira ng waiter mo yung araw namin ngayon.
Tsaka isa pa, hindi mo ba ako kilala? Mayaman ako. Marami akong pera. At maging yung buhay mo at buhay ng waiter mo, kayang-kaya kong bilhin.
Teka lang, sir. Sumusobra ka na eh. Kanina ka pa nag-e-eskandalo dito.
Hoy! Wala kang karapatang pagsabihan ako ha. Hindi mo ba ako kilala? Mayaman ako. Marami akong pera. Tsaka isa pa, maging yung buhay mo at buhay ng waiter mo, kayang-kaya kong bilhin. Alam mo, wala akong oras sa mga kagaya mo makipagtalo. Ngayon, dahil gusto mo makisali, tawagin mo yung may-ari ng restaurant. Dahil nakakausapin ko siya.
Sigurado ka ba?
Oo. Dahil sisiguraduhin ko na mawawalan kayong dalawa ng trabaho.
Baka ikaw ang mawala.
Papatawa ka ba? Talagang ginagalit mo ako, ha? Ang gusto mo? Ha? Iuntog ko yung ulo mo sa pader?
Sir, hindi ako natatakot sa'yo. Hindi porket mayaman ka, aatrasan na kita.
Ah, ganun. Matapang ka pala, ha?
Tama na, Jay! Hindi mo ba alam? Ako ang may-ari ng restaurant na to. At yung mga kinakanti mo, mga kapatid ko yon.
Ano? Ano pinagsasabi mo, Chloe? Anong kapatid? Sinong kapatid?
Si Francis, tsaka si Jeboy, yung manager at yung waiter na kinausap mo, na binastos-bastos mo lang. Hindi mo ba alam? Nagpanggap lang kami. Para lumabas yung tunay mong kulay kung karapat dapat ba kita maging boyfriend.
Ano? So, ibig sabihin, yung kutong lupang manager na yan, kapatid mo? Pati yung waiter?
Obviously. Kakasabi ko lang, di ba?
Hoy, hindi porket marami kang pera, eh aasta ka ng ganyan. Baka gusto mong papulis kita.
Chloe, sorry.
Bitawan mo ako, Jay.
Eh, akala ko kasi na mga basta-basta trabahador lang sila dito sa restaurant eh. Eh, bakit man kasi hindi mo sinabi sa akin agad? Nakakahiya tuloy sa kanila.
At isa pa, tinawag mo akong basurero?
Eh, mas mukhang basura pa nga yung ugali mo eh.
Ah, Quiz. Eh, hindi ko naman sinasadya eh. Kayo naman kasi, hindi niyo naman sinabi agad sa akin. Paplano pala kayo na ganito. Eh, di sana, di ba, alam ko, hindi sana naging ganito yung sitwasyon ngayon. Nangyari pa.
Alam mo, Jay, huwag ka na magpaliwanag pa. Tsaka tandaan mo, lahat-lahat ng ginawa mo ngayong araw na to, may kapalit ito. Kakasuhan kita!
Chloe, wag naman. Alam naman na...
Tigilan mo ako, Jay. Huli na ang lahat. Lumabas na ang tunay mong kulay.
Eh, Chloe, hindi ko naman sinasadya eh.
Umalis ka na!
Umalis ka na, Jay! Bago pa kita ipadampot sa mga pulis.
Huwag kang mag-alala, maghihingi ako ng sorry dun sa waiter.
Umalis ka na!
Chloe, magpapakasal pa tayo, di ba?
Alis! Hindi na matutuloy yun, Jay. Kung paano mo tratuhin yung mga kapatid ko, ekis ka na. Kaya kung ako sa'yo ngayon, umalis ka na.
Eh, di ba pupunta pa tayo ng US?
Pwede ba tumigil ka na? Ang dami mo pang sinasabi!
Tabi dyan, Chloe. Umalis ka na.
Chloe, sandali lang. Chloe!